May pananim tayo dito ng ano, ng kalabasa. Ah, kanina nakapagtanim na ako ng ano eh, kalabasa rin at saka yung ano ngayon, naisip ko lang, haluan ng sitaw eh. Kukuha ko ng sitaw eh. Kaya nangyari, pagkuha ko, nakakuha na rin ulit ako ng buto ng kalabasa. Ito, buto ng kalabasa, may, may melon din. Di halo-halo, sitaw. Tanim natin doon sa ano. Yan, diyan natin tanim. Yun eh, bagong tanim natin ng malunggay. Nakit, may nagtapon ng malunggay doon. Tama-tama, itanim natin dito. May tinanim na rin ako dati diyan na ano na may tinanim na dati daw din ng kalabasa. Tsaka yung papa, ano, papaya. Halo-halo, meron pang ano doon, talong. Ngayon naisip ko para taniman na rin ng ano na nitong ano, sitaw. Pagkuha ko naman ng sitaw, yan, nakakuha na rin. Pero may mais, mayroon pa rin palang mais na isa. Oh, halo-halo din, may melon pa. Halo-halo sila riyan. Yan. Hmm. Tapos tabunan ng ano. Ganyan ako pag ako nagtatanim yung uh, halo-halo. Ayan. Hmm. Ayan, ganyan lang. Nakaulan kanina eh. Kaya tamang-tama yan. Kaya natin tanim ng malunggay. Sana mabuhay. Sana. Malakas ang ulan kanina kaya na ano, nasira itong ano. Kaya uminit na. Tama-tama yung aking ano, ay damit. Eh, mayroon pang buto ng ampalaya rito. Ay, ano na pala. Yan oh, maraming buto ng ampalaya rito dati. <coughs> Galing ito sa basurahan. Tapos ngayon eh nilagay ko rito, yan. Tamo nga, nagsi nagsibula na yung ano, yung ibang mga ampalaya oh. Ano nga lang sila bumagsak <laughs> dahil ng uwan. Lakas ang ulan. Kaya ayos din. Tanim natin dito yung isang isang buto ng ano. Kaya ito, dito natin tanim. Lagyan muna natin ng ano, ng lupa. Kaunti. Yan.
Yun. Tapos saka natin lagay yung ano, ng buto ng papaya, ng ano, ng kalabasa. Diba ng kalabasa? <laughs> Na ampalaya. Yan. Yan, oh. Nilagyan muna natin ng lupa bago saka natin. Kasi ito, sobra kasing buhaghag nito. Ay yun yung mga mustasa, eh, naglagay ako diyan. Hindi tumubo dahil kasi ganun pala pagka masyadong buhaghag. May bunga itong, may buko itong melon na ito. Kaso ano, kaya pagka ganyan, dilaw na, ibig sabihin sira. Ano kasi ito? Hindi yan na lamang. Na ano kasi yan. Ito yung na sira dahil kuwan, nanghina. Kasi hindi ko masyado siyang napa, na, at ako'y busy ako nung dati. Hindi ko siya nadilig. Busy. Kaya yun, nangyari natutuyuan siya ng tubig. Yung taniman niya. Nung dumating ako eh, ano na, tuyo, tuyo na yung lupa na kanya tinatamnan. Ilang araw na. Kaya nagkaganyan. Kaya diniligan ko yun. Nabuhay ulit yung ano, yung kanyang yung dahon. Ewan kung makaka-recover. Ito yung isang technique na kuwan. Yung katulad itong kundol natin. Ito yung kundol ito eh. Ay ano, ay hindi pa nabunga. May nakita ko dati sa sa YouTube na kuwan. Ay mga tinutusok. Kaya naisip ko tusukin din ito. Oh, yan oh. Titingnan natin kung lalabas ang bu-, bulaklak na yan. Kung may tusok na gayaan. Kasi yung puno, kapag uh, pala hindi yung mga puno, may kayo may puno ng mangga, hindi namumunga, yung pakuan ng pakuan. Eh nakita ko doon sa YouTube eh, kayo. Tapos yung iba naman tinataga. Yun narinig ko na rin dati. Kaya nag-iisip lang ako kung paano yun na ano. Yung pala ang halaman, minsan kapag siya eh, parang nangangamba. Pag na-stress siya, nangangamba. Ang iniisip niya, baka siya ano, baka siya mamatay. Ito yung tanim nating malunggay eh.
Na ano ng tubig, kaya ng ulan. Kaya ay siya natin, dalawa ito eh, nawala. Ay ito pala. Ito yung isa. Nawala ng dahon ito. Meron pang isa ito. Na ano kasi nabibitinan na itong mga nagapang na kuwan. Yan, mga nagapang nabibitinan. Ayan. Tatanggalin yung mga kayo. Yun. Ayos. Tapos yung mga nagapang, medyo iiwas ng kaunti. Ayan. Ayun, sitaw dito. Ayan, oh. Ito may bunga na. Ilan na rin yung mga naano ko diyan, mga na pitas ko ritong bunga. Ayan, oh. Ayan. Yan ang mga napagkuhanan ko ng ano, ng bunga. Ah, may bunga pa doon sa, ano, sa ilalim, oh. Kaya maganda rin ganyan na ano, may tanim na kahit na pakunti-kunti. Kahit pa paano may nakukuha tayo na mga bunga na libre. Yan, ito, ito sitaw. Ito, sitaw din ito, yung maliit. Mga pahabol yan. Ito, yung ibang mga sitaw na kuwan, mga kapatid niya na ano ng ulan. Ayun kasi may alulod diyan, yun. Nasa itaas. Ayan, ang alulod. Nasa itaas, yan ang galing. Tapos ibumagsak dito, kaya okay. Yun na ano. Ay, meron pa nga ditong pati itong ano. Ito. Ayan. Ay, kailangan itayo natin ito. Yan ako. Yun. Ah, tayo natin ng kaunti para kuwan, makarecover. Ayan, ayos. Ito kasing mga kung ito bumagsak ay gawa na maulan kanina. Halos eh, ano eh, ang kalaksan niya eh, ano, may isang oras din. Kaya medyo marami-rami din yung naiulan na yun. Maganda na may nabasa. Itong kamuting ito eh, yan, tuwang-tuwa yung kamuti at sila nakaulan. Sigurado. Ito yung kamuti natin eh, yan oh.
Ibinabaon ko yung ano, yung ibinabaon ko yung tangkay nito. Pa konti-konti, pagka may mga isang dangkal, ibinabaon ko dahil lang kasi ito'y ano, gusto la, ay hindi kasi makaugat dito hanggang malimit eh ano, tuyo ang lupa, lalo kapag hindi ko nadidilig. Eh ngayon, kung okay na yung naka, medyo nakabaon ng kanyang tangkay, edi ang ilalim naman eh ano, medyo basa-basa. Dahil nga eh, nadidilig pa minsan-minsan. So edi nakaka ano siya ng ano, nakakasipsip siya ng tubig. Kaya yan, medyo na ano, naganda-ganda. Baba na nga siya, nag-umpisa lang siya roon. Yun, doon siya nag-umpisa. Tapos eh bumaba. Tapos eh ayan na, ayan. Ayan na, nandun na. Ito na ang dulo niya, oh. Ayan, dulo. Ayan ang dulo niya. Hmm, hanggang doon na siya. Eh pag ano yun eh, ano, pakikiluin ko na rito. Pakikiluin ko na eh. Pagka yun eh, nakakilo na ulit dito, mga nakakilo na rito hanggang dito. Ano na yan, siya ta tatalbusan ko na. Inshallah. Ay, may mga talong pa nga rin ako dito bata, oh, huma, humabay. Alam, bumigat ang mga dahon kagawa ng ano, nagkatubig. Ganyan. Kaya ganyan ako pagka nagtatanim, ano, ito, may mga, meron akong doon sa banda roon, meron akong talong doon na namumunga na. Oh. Tapos, meron naman akong talong na ganitong mga bata pa. Ayan, ganito, oh. Yan. Tapos, meron pa rin akong talong diyan na ano, yung mas bata pa rin. Yan, ito naman. Ganyan ang aking style ng ano, pagtatanim. Hmm. Ito, ano kaya ito? Ay, ito, talong din pala ito. Itong maliit na yan. Talong din yan. Halo-halo yan, oh. Oh, ito, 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 doon. Doon. Ang aking sitaw namumunga na. Ah, tapos eh, may pahabol naman ako dito sitaw. Yan, nabali. Ito, bali yung talbos, oh. Sobrang lakas kanina ng ulan. May hangin pang kasama. Kaya bali ang talbos.
Yun, may mga nasibol diyang ano, kamatis, yan oh. Mga kamatis na sibol. Ito, may ampalaya rito. Tanim natin yung ampalaya. Kasi nakalutang siya eh. Ibabaon natin yun. Nakabaon. Kailangan ibaon natin para yun ay ano, hindi makatubo. Maganda rin kasi yung ano, pansama sa mga gulay-gulay, kahit yan eh, samahan mo ng kamatis. Okay na. Yan, kita mo kahit itong kalabasa rito. Naka ano yan, nakabaon. Dati kasing kalabasa, kung dati may nagtanim ako dito ng ano, kalabasa, sobrang lago. Ay dito naman eh, pag nakainit eh, sobrang init. Eh kahit dinidilig mo eh, hindi makarecover ang ano, ang halaman. Eh kalago-lago na, namumulaklak na nga yung iba nga eh, nautay ng bumuko. Ay sa sobrang init eh, kuwan, hindi kinaya. Yun, namatay. Ngayon, huli ko, huli ko na nang maisip na kuwan, mas mabuti pa ibaon ang kuwan, tangkay. Magkakaisang dangkal, dalawang dangkal, okay, dalawang dangkal eh ano, binabaon para magkaugat. Ay ngayon eh, huli na rin, mainit, ay sobrang tag-araw na. Hindi na talaga kinaya ng power ng kalabasa. Ay ngayon eh ano eh, sa dami kong nakatanim eh, ako naman yung dati kung magtanim dati yan, ganyan, yung uh, maramihan. Yung isang kuwan eh, so, halo-halo, sobrang dami ng tanim. Kaya ngayon, ano, eh halos lahat din namatay eh. Ngayon, meron lang ito, yung isang tangkay, eh, may, may natirang tangkay na isa. Ay palibasa ngayon may ugat. Ay nandun siya sa tabi ng pader. Eh siya ngayong ano, na uh, nabuhay. Aba eh, ayun nga yun, mahaba na. Mahaba na. Eh siya di, siya ngayon ang pinakamatanda din eh, na kuwan. Kaya ayos naman, lagi ko natatalbos ha. Kaya ngayon ang ginagawa ko, kada ano, binabaon ko. Pero hindi gaya sa ano, sa Pilipinas. Sa Pilipinas kasi kuwan eh, maulan. Kaya yung ugat, humahaba. Dito hindi makahaba ang ugat. Pag halimbawa hindi mo binaon, ang ugat eh, tutulo siya ang ugat. Kaso, hindi siya makahaba dahil natutuyo agad siya dahil sobrang init. Kaya ngayon, ang, pinag ang pagkukuha na lang ng ano, ng, ng tubig, ng, ng kalabasa ay sa haba na niya, ay mula lang sa puno, eh kaya bago siya makasipsip ng tubig, wala na. Kasi namatay na kalabasa. Eh, so sobrang ang init eh, ano, yung mga talbos ay natutuyo. Pagsapit ng Ang, ano, ng hapon, tuyo na ang mga talbos. Kaya ang ginagawa ko, ako na ginugulay ko. Eh nung una pa yung style yan, no, dahon lang kinukuha ko dahil kasi parang nanghihinayang ako sa talbos. Eh wala, hindi rin ano. Ay ayos naman kahit, kahit paano eh. Bago naman ako, ano, napakinabangan ko na ba't nakatikim naman. Eh ngayon, ginagawa ko pa rin yan. Nakakaganda rin sa ano, sa kalabasa. Kalabasa, ano, gumaganda. Te, yung pagkatalbos ko doon, oh. Tao, kabilis tumubo na yung suloy na yan sa katawan. Oh, maya mayroon pa din. Nga, kita mo ito, yung mga iba, naka, ano na, nakabaon yan, oh. Kita mo ito, naka, ano, nakabaon. Hmm, nakabaon yan to. Tamo dito, yan, karton nga bagay tanim dito, tamo. Yan, marami yan na uh, buto. Hmm. Mo, meron pati yung maliit, oh. Ay, ito naman maliit na ito, di siya ko na yung pakakabagi. Sa kabilang yan. Kaso, ano, tambahin dun eh, wag na pala. Dito na lamang. Kasi tambahin yun doon. May natambay kasi doon, kaya ano. Ito pala, ano, upo nga, upo pala ito, upo. Ayan, oh. Itong upong yan, yan, oh. Yan eh, nakakuha lang ako na yung ano, doon sa basurahan. Yung mga tinapon na magtitinda na magulang na. Ay, ay, ay mga ano, natuyo. Ay di, abay, tinanim ko ang buto, abay, ayos eh. Natubo naman kahit paano. Hmm. Ay, meron pa palang na ano dun eh. Meron pang kalabasa doon na talagang bata pa, oh. Ayan, ang gagawin naman diya kapag kaganyan, kasi siya hindi siya makalaki, yan eh, puputulin ng mga dahon na ito, itong mga yan, puputulin yan. Para yung kalabasang bata ay makasinaga ng ano, masinaga ng araw yung kanyang mga dahon. At para siya makalaki. Kasi kung hindi ko siya masisinaga ng araw, eh siya hindi yan na ano. Tamo sa ilalim at kadami rin mga kung ano ng mga tanim, mga kulitis. Ito'y tubo, tubo ito eh. Itong maliit na yan, tubo yan.
Kaya halo-halo yan. Sa ilalim may kangkong din. May salay, may sul may kulitis. May alas diyes pa. Yung alas diyes eh ano eh. Wala eh, nakalungan siya kaya siya eh yung hindi lumaki. Hindi siya maano, maarawan. Ito naman yung kalabasa namin dito, oh. Humahalo-halo din siya rito. Ano eh, aano na siya. Kailangan ng ganito, ipapaling natin dito. Kasi di siya nakaano eh, papunta siya sa labas. Kaya dapat ipaling. Makakuha ng pang ano. Ay, pwede na pala ari. Papaling. Pinaling ko para kuha. Yan, kamatis. Yan yung kamatis na yan, galing yan sa ano, sa basurahan na pirat na. Para yung mga ano na yan, yung mga buto eh. Yan. Meron pa pala doon sa ano, sa loob. Mm-hmm. Kalap yan ng buto. Mm. Yan, ganyan lang ako baga akong tatanim. Simple, simple lang ah. Sige ah. Kuha natin yung ano, yung aking damit doon. Ito naman yung aking ano, patula. Pero yung patulang yan, ano. Kaya maganda rin yung ano, yung ibinabaon mo yung kanyang puno. Yung kanyang mga tangkay pati. Diyan kasi tinan nyo, dito ko tinanim yan. Dito, sa tabing ito ko tinanim. Tapos ngayon, naka, dito ko lagi siya dinidilig. Hindi ko akalain nakuha. Kahapon ko na bisita, wala na pala yung kanyang puno rito. At ano na, tuyo na. Ay, sabi, nagtaka ako, sabi ko, paano pa ito nabubuhay, tuyo na. Aba, eh, palibasa nga eh, dati, ano, na naibaon kong, na-testing kong ibaon yung kanyang tangkay. Ay, ito, naibaon ko ito ni umugat. Umugat pala.
Umugat. Kaya yun ang advantage din kapag ka ang kuwan ay ibinabaon. Eh kahit pala patulang ganito yan, ano eh, pag naibaon mo yung ano, yung tangkay, naugat din. Naugat. Hmm. Ngayon eh, nagkakaroon tayo ng tuloy ng ano, ng patula rito. Ano muna natin yung ating damit. Ito naman yung taniman ng ano, na iba natin kasama rito. Oh, ayan, oh. Ang dami rin yung tanim na kangkong. Tapos yung ano, malunggay, oh. Yung mga malunggay, may mga salay. Ito paragis, oh. Yan yung makakuha ng dahon ng paragis. Yung mga bunga po, pati mga bunga at mga itanim. Ayun, alam mo, lago ng kanyang kangkong. Mm. Oh, may mga alugbati siya. Oh, lago ng kanyang alugbati dito. May mga tanim pa siyang malunggay doon, oh, yun, oh. Hmm, may salay, meron ding ano, tanglad dito. Ito, malunggay na ng tanim. Masipag din magtanim yun eh. Tsaka tapos masipag din magdilig. Ang aga nga na yung nakakapagdilig eh. Aga. Hmm, pagkakarating niya galing sa trabaho, agad dilig agad siya. Kaya yun, ayos naman yung kanyang halaman. Ito yung bigay ko sa kanyang buto. O, ito yung bigay ko sa kanyang buto. Ano na. Hmm, mataas-taas na. <laughs> Bigay ko sa kanyang buto. Oh. Dati. Malunggay ayos eh. Yan ang ating ano. Magsampay muna tayo ng ano, ng damit. Ito. Oh. Sampay muna. Talaga pag mag-isa tapos eh magbibideo ka pa. Yan oh. Itong tekniko diyan sa isa sa damit para minsan eh malakas ang hangin dito eh kuwan. Ang ginagawa ko eh ano. Kasi kapag ito eh gardo, pag malakas ang hangin na nadadala ng hangin. Kaya ang ginagawa ko itong garto, ito, ito, tupi lang garto. Ayan. Pag nakatuping ganyan eh ano eh. Yan, nakatuping kaya ano. Kahit malakas ang hangin, hindi siya natatanggal.
Ayan, ganyan lang oh. Mo kahit mag-isa ka lang, kaya. Tapos eh, tutupi lang kayo. Ayan, oh. Ayos na. O siya, sige, sampay na ako ng ano, ng damit.